Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Ama!
Siblon, anak, ako ay nagtitiwalang magagalak ako sa iyo dahil sa iyong katatagan at katapatan sa Diyos, sapagkat nang magsimula kang umasa sa Panginoon mong Diyos, ako'y umaasang magpapatuloy ka sa pagsunod sa mga kautusan, sapagkat pinagpala siya na makapagtitiis.
Opo, Ama. Gagawin ko po.
Umupo ka. Nalalaman kong ikaw ay iginapos. Nalalaman kong pinagbabato ka dahil sa salita. At tiniis mo ang lahat ng bagay na ito ng may pagtitiyaga dahil sa kasama mo ang Panginoon. Pakatandaan mo na habang ibinibigay mo ang iyong lubos na tiwala sa Diyos, ikaw ay maliligtas mula sa iyong mga pagsubok, suliranin at paghihirap at dadakilain ka sa huling araw. Walang ibang daan o pamamaraan upang maligtas ang tao, tanging kay at sa pamamagitan ni Kristo. At ngayon, sapagkat nagsimula ka ng ituro ang salita, nais kong magpatuloy ka sa pagtuturo at nais kong maging masigasig at mahinahon ka sa lahat ng bagay. Gumamit ka ng katapangan, subalit hindi mapanupil. Pigilan ang iyong silakbo ng damdamin upang mapuspos ka ng pagmamahal. Tiyaking nagpipigil ka mula sa katamaran.
Gagawin ko po ang makakaya ko.
Naway pagpalain ka ng Panginoon at tanggapin ka sa huling araw sa kanyang kaharian upang umupo sa kapayapaan. Humayo ka at ituro ang salita sa mga taong ito. Tawagin mo si Corianton.